Mga angko, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Magandang araw. At uh, ngayon ay Monday na naman, Lunes, panibagong araw. Tayo ay muli magtatrabaho para sa ekonomiya. So, samahan niyo ulit ako. Bye! Mag, pero napakainit, ano. So, sabi nila dito, mataas daw yung heat index ngayon dito sa Cagayan, particularly sa Tuguegarao. So, ingat-ingat po ang lahat. Ano, kasi eh, extreme. No, it's, it's danger. Danger yung init niya ngayon, no? So, ayan muli ang ating famous na Eiffel Tower. Let's go. Kita nyo naman, ang init-init. Napakaliwanag. Tignan natin. Ano? Time check natin, seven twenty-five. seven twenty-five. Pero napakainit. Ulit tayo ng tricycle. Parang the same na nakita ko na naman yung dati na N B L B. No? Yes. Tricycle. It's always traffic. Traffic pa din. The tricycle. Same way. Same way siya. Okay. Ito ulit tayo. Morning, boss. Eh, time in. Kailangan natin mag-time in. Hindi tayo na late.
Galingan mo para ibibigay ko sa'yo yun. Yun yung magiging
Ang training. Back to office. Naman.
Okay. Tapos na naman ang isang buong araw. Marami tayong nagawa. So, bye! Girl again. For now ay nasa China muna ako. China. Dahil pagkain ngayon ay Chi- Chinese food. Kain lang. Okay, uwi na. Nagabihan na.